Guys, good morning. I-update ta mo sa akong mga tanom sa kilid sa balay nako, guys, ang mga okra. Dagko na gyud siya, guys, oh. Medyo maingay yung ano, guys, may sasakyan. Mga dako niagi. Ah, guys. Ang okra ng sili pud. Ang sili nga katong gihatag ni Mama Lita nagi tanom pud nako diri sa kilid, gamay pa. Na akong mga okra, guys. Nas kilid sa balay. Wala na siya yung mga bulak. Mm. Kuhaan ako mga dahon. Napoy uban na nurok sa luyot. Mm, na siya, guys. <laughs> Nga diri halugbati, mga tanom uban. Nagmix-mix sa luyot. Mm. Na akong kam akong talong. Mulak. Ala, natangtang iyang bulak. Giahak man ni oy. Namuwak naman unta ni. Mm. Nakatalong. Kamunggay. Nalingsing na ubang kamunggay. Mm.